Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga kabayan. Dito na naman tayo sa Pasay Manila Bay Reclamation Project upang mag-update mga kabayan. Ayan. Ito yung uh, ano, tinambakan nila, pinapatag na mga kabayan. Ayan. Oh, nandyan yung bako, dalawang bako yung nakita natin diyan mga kabayan. At uh, ano, andun yung isa sa gitna. Mm-hmm. Nakatambakan na pala dyan sa kalagitnaan. Malamang hindi na ano yan mga kabayan, hindi na ililipat yung tinambak dito kasi ano na dun sa gitna, oh, tinambakan na lahat. Sa laka, ano, pinapatag na rin. Hmm. Ito na lang yung ano, matitira siguro itong uh, inuukay nila, pinapalalim itong uh, dredging vessel mga kabayan. Yung dito. Ayan. Post tayo dyan. Ayan, nandyan yung uh, dredging vessel, lumipat na na ng pesto. Oo. Uh, pinapalalim, pinapalalim siguro dyan banda. Daanan ng ano yan. Daanan ng mga ferry boat, yate. Ayan. Uh, siguro uh, pinapalalim dyan banda. At dito naman mga kabayan ay uh, patuloy na tinatambakan ito. Uh, may dalawang ano dito, barko. Nagtatambak, kaya magkatabi sila mga kabayan. Oh, kaya na ang bilis ng ano lumawak yung uh, tinatambakan nila dahil uh, sabay-sabay na silang uh, nagtatambak dito banda. Ano, sa tapat ng ano to mga kabayan, tapat lang ng M O A to. Malapit-lapit lang sa seawall ng S M Mall of Asia. Ayan. Oo.
Uh, silipin naman natin sa ibang ano parte mga kabayan itong ano. Oh. Oh, yan, ganyan nakalawak mga kabayan yung uh, reclamation dito. Ayan yung pinakamalawak na island mga kabayan. Ayan. Hanggang dun sa dating ano Palisok Circle diyan sa ano malapit lang sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Ayan. Ayan sa C C P mga kabayan. Ayan, pinakamalaki. Oh, napakalawak na yan. Island na yan mga kabayan. Uh, subukan natin i-close tong ano. Close pa natin. Ayan. Uh, ayan, punta naman tayo dun sa ano. Silipin natin yung sa uh, banda dun. Ayan, punta tayo dun. Oh, ayan. Silipin naman natin yung ibang parte mga bayan dyan sa malaking island. Ayan. Oh, yun. Oh, doon ang uh, P R fifteen. Ayan. Yung mga crane na yan. Ayan mga kabayan, dito banda pinapatag na. Ayan mga kabayan, oh. Gabundok na ano, buhangin. Oh. Taas. Oh.
Oh. May ano na pala dyan mga kabayan sa gitna. Doon sa ano, yun ang binubuhusan ng ano mga kabayan, yung uh, dredging vessel. Yung makikita niyo yung pipe na malaki na yan, yan ang naka ano doon. Kaya pala ano na doon, natam natambakan na rin sa gitna. Ayan. Dito naman, yung malalaking barko sa gilid lang. Oh, ito na yung uh, ano mga kabayan, uh, taas na. Oh, pag na ano na yan, napatag na yan, kitang-kita mo na yung lawak yung ano dito, yung uh, tambakan dito. Oh, ito yung uh, huling uh, island na ginawa nila nung simula nung pinayagan na ano, uh, magtambak ulit mga kabayan. Hanggang doon sa pinakadulo ng uh, tapat ng uh, M O A mga kabayan. Malawak na rin mga kabayan. Lawak na rin itong ano, tambak dito. Ayan. At dito patuloy naman na ano dito, uh, patuloy naman silang inuhukay dyan mga kabayan. Ayan banda. Oh. Ayan kasi ay uh, daanan ng mga yate galing dito sa ano, malapit sa tulay ng Diokno. Oh. Diokno Street. Yan banda mga kabayan. Ayan. Ayan mga kabayan, ito na yung latest update dito sa Pasay Manila Bay Reclamation Project. And shout out nga pala sa lahat ng O F W, mga immigrant sa buong bansa. Shout out sa inyong lahat. Shout out din sa shout out din sa lahat ng vloggers. Shout out din sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawang support. Shout out din sa lahat ng viewers, mga nagla-like, silent subscribers, silent viewers. Mega mega loud shout out sa inyong lahat. Shout out din kay Kuya Iyo, kay Ate Lynn, kay Kuya Rick, sa aking misis. Sa utol ko dyan sa Naluluaway na si Nestor, ayan. Sa lahat ng uh, tropa natin dyan sa Naluluaway, mega mega loud shout out sa inyong lahat. Ayan. At shout out din kay uh, Kade Official, shout out din kay uh, Mama Ann, kay Del Pablito, kay Victor Vlogs, ayan. Shout out din kay Ma'am Jasmine dyan sa Taiwan, ayan. Shout out din sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Mga nagko-comment, nagla-like, sa subscribers, sa viewers, mega mega loud shout out sa inyong lahat. Ay sana ay lagi kayo nasa mabuting kalagayan, ayan. At uh, shout out din sa Gubang Baykada at kay Idol Douglas, ayan.
Kay Jupe, kay Ryan, kay Idol Barry. Ayan, uh, sa lahat ng uh, membro ng Gubang Barkada. Mega mega loud shoutout sa inyong lahat. At uh, pagpalain ka ng Diyos at ingat kayo palagi. God bless us all. Bye.